Kayo ba ay naghahanap ng pasyalan na pwedeng mag-camping and mag-swimming na hindi gaano kalayuan dito sa Metro Manila? Na may free wifi pa, saan kayo nakakita nun, di ba? Astig! Tara, samahan nyo kami dito yan sa ANYAP Falls and Nature Park na matatagpuan dito sa Barangay San Andres, Tanay, Rizal. Tara, alamin pa natin ang mga hiwaga sa lugar na ito. Let's go! Hello, yung Sunday time. It's rides time. Magkikita kami dito ni Ayel para sa mini rides adventure namin ngayon. May pupuntahan kaming falls dito sa Tanay. Check namin kung okay. And samahan nyo kami. <laughs>
2,000 years later.
Buang. Ano ba to? Lumagpas. Nabuang na ang ating friend. Lumagpas pa. Napakagaling mo, boy. Aga tayo. Taratan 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 tan tan tan. Tan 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 tan. Bilog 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 bilog. Bilog bilog. <laughs> Hey, ikot ikot. Oh, nagkaligawan pa nga kami ni Ayel. Ayel da babail. Biyahe na kami. Malayo-layo pa. Dito pa lang kami sa Marcos Highway pero update na lang namin kung nandun na kami. Tipar-tipar yung ano ah. Bangis. Oh. Yeah. Ayos. Yeah, let's go. Yeah. Napakaangas. Eh. Oh. Ushi. Yun oh.
Wow! Sana always! Pagdating niya na Manukan, papasok doon. Yan, dito sa ano na to. Kakaliwa kayo doon. Oh, nakatayo pa oh. Angas. From Manukan. Pag galing kayong Manukan, kakaliwa kayo dyan. Pag galing naman kayo dito sa taas, Sampaloc, kakanan. Yan, dito. May environmental? Ano yan sa ANYAP?
Oo. Bale, may entrance tayo 10.
Magkano? 10? Ah, per isa.
Motor lang naman.
Malayo pa ba yun, sir?
Camp ano po kayo, sir?
ANYAP Falls?
ANYAP Falls.
Oo.
5 minutes na lang po, sir.
Ah, malapit na lang.
Pangalawang waiting shade po.
Okay.
Ingat po kayo, ingat.
Thank you. Saktuan.
Hindi po. Puro semento po yan hanggang doon. Sa ANYAP Falls. Pagpasok po, hanggang doon lang po sa may kalsada, pagkaliwa nyo po ay rough road na po yun.
Ayun, papasok dito, merong babayarang environmental fee na 10 pesos. Sinasabi ko pa, napanood nyo naman. Ano ba naman yan? Joke lang. Ganda ng kalsada dito. Ingat lang sa mga kasalubong pababa dito. Huwag kang magbe-brake ng likod. Tingnan mo, sa Manukan lang oh. Konting kembot na lang may gantong lugar. Ang presko dito. Oops. Pagdadaan dito, medyo mag-ingat. Uy, oh, may kainan pala dun oh. Gawa na ang merong maraming aso. Baka tumawid. Pangalawang ano daw tayo eh. Pangalawang waiting shed. Mula dun sa tuktok. Ayun yung pang-una eh. Pangalawa. Oh, ilog. Sarap. Dito pa lang, ilog na lang. Malinis. Uy, dito daw. Oh. Pagdating dan, kaliwa. Ay, kanan. ANYAP Falls. Sa ANYAP Falls, ma'am. Opo. Diretso pa po. Ah, tawid po. Mababa naman kaya. Ah, sige po. Thank you, thank you.
<laughs> Hindi, mababaw lang. Mababaw lang. Ayun, ang babaw lang oh. Uy. <laughs> Ayan. Gaya, diretso. <laughs> Basa yung sapatos. Oy, oy, oy. Baba ka, baba. Dapat dito ka, oh, dito. Bato-bato dyan eh. Kaya mo? Yan. Okay na yan. <laughs> Adventure pa. <laughs> Yan. Sige, diretso ka. Diretso. Una ka dito. Andar mo na. Diretso mo na. Ay po. Ang dami pala ritong campsite oh. Uy. Yung ano, yung bunso ni Daddy. Hawak-hawak ni Kuya. <laughs> Diretso dyan, diretso. Ayun oh, sundan mo yan oh. ANYAP Falls. Adventure. Diretso, diretso, akyat. <laughs> Yun ang pag-adventure yung sniper. Kaya naman, scooter friendly naman. Kung may traction control nga lang yung motor nyo, alisin nyo na. I-off nyo. Medyo may part lang na maputik, pero kaya. Oh, parking area for ANYAP Falls. Dito nga, kasong problema, di natin alam kung dito o dito. Teka ko, diretsuhin ko lang dito. Wait lang. Ay, yun oh, may mga motor. <laughs> Sniper Club. Yung tara kami sa parking, yo. Init. Pero at least oh, lapit lang na ito, manukan oh, konting-konti lang under oh. Konting
Punta na kayo dito, subukan nyo. Mag-e-enjoy kayo. Basta wag maulan.
<laughs> Konting ano lang,
Lulubog kayo lulubog kayo sa putik.
Konting balentong lang, ano na, nandito na kayo.
Nandito na kami.
Diba? Puntahan nyo na. Kaso di namin alam kung saan yung papasok dito. <laughs> Wala man lang this way, this way.
Nasaan na ba? Videoan ko daw to.
Ay, ano?
Ito na yung pinaka-professional na vlogger travel.
Travel vlogger.
Ayun oh, nakita nyo ba may paro-paro?
Ang kalaban ni Motorhead.
Ibig sabihin yan, nandito na kami sa oh, Paro-Paro G.
Paro-Paro Village. Dito si Boss Set.
Tapos ang dadaanan dito, ito paakyat. Ito, diyan kami galing. Tapos ang parkingan, dun. Tapos dito paakyat.
Pwede papakit ng ANYAP Falls.
Ay, saan ang daan po? Ay, bumalik. Doon pala ang daan. Buti nasa, na ano tayo ni ate.
Mas maano po dito, mababa.
Ah.
Diyan matarik po eh.
Kasi natatakot baka may ahas daw. Sabi na ito.
Opo eh. Takot ako siya.
Po, takot po yung ahas pag may tao pong
Oh, yun pala eh. Oh, doon talaga dadaan oh.
Pero yung dinaanan natin.
Ito pala oh.
Pero sa dala natin, gago, mamaya may brothers.
Una ka para alay ka kung may ahas. <laughs> Atras na lang ako pag ano.
Brothers ko.
<laughs>
Sabi naman ni ate, wala naman diba?
Ayun, pala eh. Ito pala yung shortcut. Putik lang.
Pero yung talagang entrance ko.
May putik lang dun.
Ipauling ko lang rin.
Galing na lang kuya. Galing. Tingnan mo, ganun dadalhin nila. Tapos dito. Dito papunta. Grabe, ganyan kalinis oh. Diyan masarap tumae, gagi. Mapaplash agad.
Ay, sa ate.
Yan. Pinapakita namin sa inyo yung katotohanan. Walang cut.
Angkat ka. Dito sa ANYAP Falls maganda. Pero na kung nature lover kayo. Puntahan nyo na.
Ayan. Nananahimik tayo sa kapatagan eh. Umakyat ng bundok.
Unahin na ito. Welcome to...
Hindi ka naman nature lover. <laughs> Mahilig ka. Puti ka, meron pala dito eh.
Gago, meron pala dito.
Saan galing to?
Layo no. Meron pala dito. Pinagpapagod tayo.
Meron pala dyan oh.
May parang pala dito sa dulo.
Tama na, ganun din. Ayan.
Sa ANYAP Falls. Ay kay ate, good morning daw.
Ito na ang pinakamalupit na vloggers.
Hey, good morning.
Morning, sir.
Yun.
Magtanong lang kami kung magkano day tour dito sa ANYAP Falls.
Ano sir, bali ang regular rate po namin sa day tour fee namin is 300, but nakaless po kami ngayon ng 15%, magiging 255 na po per head.
Lupit.
At 255 okay.
Day tour. Pagka pwede naman mag-overnight.
Yes po, pag overnight naman po is ano, 350 yung regular, then magiging 298 na lang po yung ano, pag nakaless na po siya ng 15%.
Magkano? Ah, wala pang ano. Okay oh, ayun oh.
Ilan yung mga pool dito din ng falls?
Ano po, bali tatlong swimming pool po, isang 8 feet, isang 5 feet, tsaka isang 3.5 po, pang kids.
Pero may falls po talaga. ANYAP Falls.
Yung as of now po sir, yung falls namin sir is hindi pa po siya available.
Pinaka.
Yung pinaka-available po namin sir is yung mini falls.
Pool. Ay mga pools. Ay mga.
Yung mga mini falls po, yung isa pong mini falls po namin yung ano, Naka-direct po siya sa 8 feet namin, tas tatlong swimming pool.
Sige po.
Sige po.
Meron pala dito. Yan, kapag ka pupunta kayo, yun, doon na lang kayo masuggest.
So kung pupunta kayo dito sa ANYAP Falls guys, dyan na lang kayo dumiretso, may parking pala dyan.
Ano?
Doon kasi kami nagpark sa kabila, medyo ano, hindi makita rito.
Vlogger.
Pero parehas lang naman, safe naman dito guys.
Sir, vlogger po kayo, sir?
Eh, siya. Oy, vlogger!
Anong pangalan yung ano yun, sir?
Hey.
Hello po.
Ako po si Yel, tapos ito po si EggsiLog.
Ah, Team Kamalunggay.
<laughs>
Team Kamalunggay.
Shoutout po kay ano, kala Madam.
Hello po.
Hello.
Pa-register na lang po. Thank you po, sir. Enjoy po kayo.
Sige po.
Ano nga po pala, free wifi po tayo dito.
Uy, no. Mga kapambabae ka, Brad.
<laughs> Bigyan ko lang po kayo ng password.
Solid dito guys, punta na kayo sa ANYAP Falls. Anong location na ito, te?
Ano po, Barangay San Andres po, Tanay Rizal.
Barangay San Andres, Tanay Rizal.
Apo.
So, ayun, mamaya-maya pasok na tayo doon. Pakita namin sa inyo yung falls. Ay, yung falls, pakita namin sa inyo yung mga pool. So, yung pwede nyo pagbabaran ngayon.
Saan po dito? Ayan, oh.
Ay, bigay ka ng ano. <laughs>
Swimming ka na dyan, dali, video ang kita.
Ang gago.
Ito ang maradatnan nyo. Yan, may mga cottage, oh. Tapos ayun, ang ganda ng lugar, oh. Payapang, payapang, payapa. Ito 5 feet, di ba?
Oo.
Ay, doon linis ang tubig, gagi.
Ito yung 5 feet. Linis ng tubig guys. Oh.
Pwedeng inumin yan.
Hey.
Set up lang kami ng lutuan namin. Turuan namin kayo ngayon ng pinakamalupit na luto. First time nyo ito makikita in the whole wide world. Ito lang kayo makakita niyan. Wala kaming tubig. Turuan namin kayo magluto na ito. Ayan. Hindi kami sponsor ng Pansit Canton, pero beke naman.
Alala ko sa kulang
Lutuan tayo ngayon, gagi. Pinakamalupit na luto kayo na ito.
So ayun guys, magluluto muna kami ng EggsiLog ng ano, pinakamahirap lutuin sa pinakabuong mundo. Ang Team Itik. Luto kami pasit canton.
Kami, ano kami, Team Igit.
Team Igit. <laughs>
<laughs> Team Igit. So bali magluluto muna kami. Hindi, papakulo muna kami para makapagkape. Ang kape nga namin ngayon pala ay Milo.
Gago akin yung Milo eh.
Ito yung kape namin.
Gago, sa'yo yung kape, dalawa sa'yo kape.
Lo! Pala, meron pala yung pag-aaluin namin sa kanton mamaya yung isang ganto tsaka yung Milo.
Gago yung Milo sa akin.
Tapos lalagyan namin ng mga crack-crack na ganto combo. Ito yung secret ingredients dyan.
Kasi pangit pag mag-isa lang eh.
Life pack yun, mga 3 linggo kayong ano.
Hindi malasa eh.
Nakakapayat yung meal na yan, nakakapayat. Kasi 3 linggo kayo mag-LBM. Maganda yung lugar. Okay yung lugar. Yun lang siya. Relax, relax lang. Kaya nga pala, pag pumunta kayo dito, may libreng wifi. Ayan, connect kayo dito. Ayan. <laughs> Habang napapanood nyo to, try nyo kumonek.
Advance ako mag-isip.
Rare to sa bundok. Kumukulong ano. Grabe oh. Wow.
Talo mo na dito.
Yan, nag-moist tuloy. <laughs>
Gagawin mo siya. Lublob mo yung ano.
Vlogger. Yan, nasa na yung ano.
Kunin mo to. Ito, hot pot ano. Yan.
Yan, ano ko yan?
Pwede na yan, tangina.
Tuwalya ko yan, that brief mo. Wow.
Init ah! Putang ina, skip.
Pauso. <laughs> Pauso kasi.
Ang init gago.
<laughs> Hindi niya alam gagawin. Kami sa main event. Main event of the evening. Magluluto na kami ng Pansit Canton de Milo.
Hindi mailo.
Hindi po kami sponsor ng Pansit Canton, pero baka naman, like me.
Laki mi, isang kahon lang.
Ayan guys. Paghaluin namin yung canton tsaka yung Milo. Ito yung chef namin, oh. Si Chef Boy ano. Chef Boy Babaero.
Gago.
<laughs> Yun no, yun no. Lalagyan namin yung tinapay ng ano. Kala nyo ice cream lang nilalagay sa tinapay. Pwede rin yung canton. Tapos diretso na kayo sa ospital pagtapos. Ano.
Pansit canton po.
<laughs> Ano. First bite, first bite.
The perfect bite.
Mm!
Wow.
Unang kagat.
Ito, first bite no.
UTI agad. <laughs> Mm. Ano, swimming ka na. Bibidyo kita ng dive, dali. Dito, dito, dali. Ang babaw! <laughs> Sakit sa pano.
Ay guys, solid dito guys. Kunin mo yung ano. Ito nga pala yung mahiwagang tubo dito. Sobrang lamig ng tubig.
Sole, sole. Sole, sole. Sole,
Pupunta natin yung pinakamahiwagang waterfalls. Dito tayo sa waterfalls guys. Ayun. Napakataas niya no. Parang ihi ah. Ihi ng higante. Parang ihi ng higante yun.
Doon ba yung malalim? Ah, kinakabahan ako eh. Baka mamaya may umatak sa akin doon.
<laughs>
Tangina, lamig na tubig.
Baba, ito, Boy Dila. Basaan tayo, Boy Dila.
Pwede na, sige.
Basaan. <laughs> Okay, basag dyan sa ilalim ang babaw. Basaan POV. Basaan POV.
Kuya, tama na! Nababasa ako!
Wala! Hindi ka pwede. Pesta to.
San Juan ka ba? Talaga dito sa, ano to?
Omsim, omsim dito.
Yan po.
Ayun oh, palutang-lutang lang kami na parang pampers.
Ano habang dito ko?
Na nakakain ng betlog.
Kaya na, ano, nakaganon sa
<laughs> Baliw pala tong kasama ko eh.
Tapos yung mga barkada sa bonding doon.
Enjoy na enjoy lang daw siya. Eh magkasama kami dalawa eh, boplok.
Ayun, yung tropa ko kasama ko pala si Eddie.
Boplok. <laughs> Enjoy lang daw siya mag-isa eh, dalawa kami dito.
Ah, pala. May kasama pala ako.
<laughs> Ano apparition?
Hindi ko siya naisama. Kasi kala ko ito foreigner. Kala ko si Vin Diesel nandito.
Johnny Sins, Johnny Sins.
Johnny Sins nandito.
Oh, puntahan namin yung 8 feet. Ito, maganda rito, may mga isda oh. Yun oh, lalapit ko kayo sa mga isda-isda. Dami nila. Yung malaki oh. Dami ang kalaki. Ang dami nila. Lang kami sa 8 feet. Akit pa ng konti eh. Doon kami mag-swimming. Ito. Andun yung mas maliit na pool. Ayun, sa pambata. 3.5 feet only. Ito mga makikita nyo dito oh. Ayan. Oh. Tsura dito.
Ikaw po ba magpipicture, sir?
Ayan oh.
Sige po.
Sulit. Ayan, pwede rin kayo dito mag tent pitching overnight. Oh, ayan oh. Pwede rin kayo dito pumesto. Ayun oh, ganda ng pool oh, sa bata oh. Sana ba? Ayun, dito kami. Lotus Pool. 8 feet. Doon yung swimming namin kanina. Oh, tinatawag na yung ano.
Ganda. One with nature, one. Ah, ay. Ay. Yan. Wow.
Sabi, 8 feet nga. Ito yung gitna oh.
Ha? Sirinay mo? Nga.
Eto, mababaw lang daw to. Ayun na ba? <laughs> Di pa naman marunong lumangoy. Wow.
Okay lang yan. Pag di ka na lumutang, okay lang yun.
Tado. Nakatagipin mo ako. Ay, gago. Madulas. Apay. Ito yung ating pinaka-falls sa taas.
Ay, dun pa.
So solid dito guys. Ito yung pinakamalamig na area. Sa taas.
Sige na, sige na.
Swimming ako dito lang. Ayoko dun. Baka ngayon, mamalo sa akin.
Ha?
<laughs> 8 feet to eh.
Kaya mo yan.
8 feet. 8 feet dito. Dito 2 feet, di ba? Pang 2 feet lang tayo. Gago, lamig.
Maganda dito kasi maano yung CR nila. Malaki. Ayun o. Ayun yung CR nila. Wash area, wash area. Tapos ito ganito kalaki yung space dito. Tapos may mga kubo-kubo sila. Malaki, malaki yung area. Maganda dito. Babalik tayo rito. Mas mag-enjoy tayo. Mas marami. Dalawa lang kasi kami ni Ayel. Mga sulit dito. May mga kubo-kubo din oh. Ayun, nandun pa din. Yung entrance. Uwian na kami. Nakapag-pack up na. Ayun, oh. Dami namin dala. Tapos doon yung main entrance.
Yung sa iba ma'am, yung sa mga gilid.
Yan. Eh.
300 yun, sir, pag
Dito.
ano naman, sir, 350 yun, sir, yung day tour.
Kinakamusta yung mama niya.
400
Yun oh. Yay! Kinakamusta nila yung mama nila. Ang dami nila magkakapatid oh.
Sige po, thank you po.
<laughs>
Yun lang po. Thank you po.
Salamat po.
Thank you po. Thank you, ma'am.
Bibi, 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 bibi.
Bye-bye.
Pababa na kami, pauwi na. Maganda, maganda dito. Babalik kami. Bye. Let's go. Eee! Oh. <laughs> Matarakis lang. Ayan. Wag lang may kasalubong dito. Hindi, dito pwede naman magbuelo. Tayo, malalim dyan eh. Lalay lang. Lalay. Lalay, alalay, alalay. Wee! Kasama ko. Nawala na. Nauna ng putik yan. Tagal. Ang tayan nga eh. Ang tayan.
Kala ko nauna ka nga sa akin.
Bakit? Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ang rating ko doon sa resort na yon or campsite ay 8 out of 10. Kasi relaxing. Konti lang yung tao kahit Sunday. Yung CR nila, ang ganda. Commendable. Pinagandaan nila kapag dadagsain sila. Yung staff nila ay mababait. Approachable at saka yun lang, approachable. Dito na naman kami sa munting ilog. Kapos, kapos. <laughs> Naswak ang aking pantalon. Kaya?
Teka, teka! Huwag mong pilit! Oo, oh, teka. May baril oh. <laughs> May baril-barilan. Ali. Okay, at andar mo pa. Uy, umaatras. <laughs> Sakay mo na. Sakay mo na. Side stand mo. Oo. Okay. <laughs> Woo. Adventure. Pagod. Pero ang enjoy nung ganun. Woo!